So, hello Sagayap Fam Squad! Nandito ngayon tayo para magluto ng breakfast. Si Liam kasi mabilis na magutom to.
Yes.
So, tuturuan namin siya na magluto by himself. Okay, kuya?
Yay. Yes.
Anong gagawin mong luto ngayon?
Pancit Canton.
Pansit canton tsaka fried egg, itlog.
Yes.
Okay, let's go sa go! So guys, nagpainit na kami ng tubig. Ilalagay na lang ni Liam yung pansit canton. But first, ang gagawin namin sa pansit canton ay dudurugin muna. Ganunin mo, pak, pak, pak. Lakasan mo. Ayan. Ganon. Ayan. Yung isa pa. Okay na yan. Tanggalin mo yung nasa laman ko, eh. And buksan mo na rin yung isa.
There.
Okay. Okay, so nakabuksan mo na. Now, ilalagay mo na siya dito sa boiling water. Sabay, kuya.
Four.
You wanna join, ate?
Yes.
You wanna learn how to cook too?
So, ang sabi sa instruction, in boiling water, tapos for two minutes. So, timeran natin para alam natin.
Saan si Luis?
Slowly. Para gaganyan mo na lang. So, luto na yung canton. Nag-ti-, nag-timer na. So, turn off na natin yung heat. And then, kuha ka ng, ng ano, pangsala, kuya.
What's up?
Yan. So, ilalagay na natin yung na-drain ng, uh, noodles. Come on, kuya. Imimekos-mekos natin yan insan. Haloy mo, kuya.
Sun.
Dalawang, ano, dalawang tinidor. Yan. So, papakita muna natin kay Kuya Liam yung, um, pag, pagprito ng itlog. Ayan. Kakalak lang natin, tapos open natin using two hands. Ayan. Ayan. So, ganyan gagawin mo, kuya, ha. I-break mo lang. Ganyan, ha. Igagano mo para lumusot. Then flip. One, two, three. Ayan. Okay. Si Kuya Liam na magka-crack ng egg. Lakasan mo, lakasan mo. Ayan, open. Ayun. So, tatakpan lang natin para medyo ma-steam.
Yes, big egg.
Ayan, para naluluto yung yolk.
R, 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 R.
Three, two, one.
Nice. So next time, kapag gusto mo nang kumain, matuto ka na magluto ng fried egg, ha? Ha? Dalawa. Yan. Yan. Sa ilalim. Sa ilalim yung crack. Ang layo. <laughs> Nangyari sa itlog. Haluin mo na kuya. Ah.
Uh, flip it.
Oo. Naging scramble na yan. Hindi na nabuo sa sunny side.
<laughs> Yeah, boy.
Scrambled egg. Yan. No. Sa ilalim yung crack. Sa gitna. Yan. Ah, nabasag yung yolk. <laughs> Dapat ma-perfect mong hindi nababasag yung yolk, okay?
Working.
Okay. Si Kuya Liam po ang aming uh, chef. Siya nagluto ng ulam. Good job, Kuya. Guys, ito na po yung ano natin, breakfast namin. Ayan. Si Kuya Liam na magluluto next ano, next week. Okay. So ano na muna tayo, mag-pray na muna.
So paano guys, see you sa susunod nating vlog. Huwag po natin kalimutan i-like and follow ang aming page. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.